Anong pakiramdam mo kapag kumikita ka ng higit sa sweldo mo buwan-buwan? I mean, iba yung sweldo mo ha, at iba rin yung kinikita mo sa sideline mo. Para sa maraming Pilipino ay nakasanayan or kadalasan, akinsi, katapusan, at pagkatapos ay maghihintay na naman ulit sa susunod na mga buwan at 15 katapusan pa rin. Ay, ganun ba? Babayaran na lang kita sa sweldo ko. Lista mo na lang, babayaran na lang kita pag sumahod na ako. Naranasan mo ba na maging ganyan? At sa bidyong ito ay malalaman mo ang dalawang tips kung paano kumita sa online. Dahil mamaya ay ituturo ko sa iyo kung paano kumita sa online. Tips number 1. Online selling. Napapansin mo ba na maraming nag-live selling through Facebook, TikTok,
Guys! Nag-sales lady ako sa SM.
o di pa nga ay habang nanonood ka ng mga videos, ay may biglang nag-advertise ng mga product. Isa yon sa mga example ng online selling. Hindi mo na kailangan magbenta face to face dahil nahihiya ka or wala kang experience sa pagbibenta. Share ko lang sa iyo ha yung experience ko sa pagbibenta. Way back in 2011, nasubukan ko na magbenta ng Joy, yung dishwashing liquid na kinanta ni Michael V.
Joy, joy in my heart. Deep, deep down in my heart.
At yung Tide naman na pinopromote ng kuya kong si Vic.
Ang puting Tide, now with freshness of Downy. May bangong tumatagal.
Maniwala ka o sa hindi, dati akong seller ng Procter & Gamble. At ang mga product na yon ay binibenta namin door to door. Kahit ilang kilometro ang nilalakad namin, ay okay lang. Malaki kasi ang profit kung ikaw mismo ang magbebenta. Merong naka-assign sa bawat lugar sa buong Pilipinas. Kaya naman, pumatok sa mga sari-sari store o kahit saang groceries ay meron ka nang makikita sa ganong produkto. Alam mo kung bakit? Dahil sa advertisement, sa television at sa mga aming mga seller na kumakatok sa bahay-bayan. At minsan pa nga ay nakakaengkwentro namin mga aso. Anyway, kahit ganun yung naranasan namin ay bawing-bawi naman kasi doble o triple yung kikitain namin sa isang araw.
Ganon kinikita sa pagbibenta. Kaya maraming mga successful na kumikita lang sa pagbibenta. At mas lalo na ngayon dahil meron ng social media na gagamitin para sa pag-online selling. Mas lalong mapadali mo ang transaction dahil meron ng courier na gagamitin mo para sa mga customer na hindi na kailangan ikaw mismo ang mag-abot sa mga product mo na binibenta mo. Kung ikaw ay isang Facebook user, magagamit mo yan sa iba't ibang pamamaraan ng online selling. At bago tayo pumunta sa tips number 2 ay panoorin mo ang videong ito. Isa sa napili kong online business ay ang dropshipping system. Ang dropshipping system, you sell, we pack, we deliver to your customer nationwide and internationally. Di mo na kailangan ng sariling inventory. Plus, pwede mong gawin anytime and anywhere, 24/7. Isa-isahin natin ang process. Naglapag si customer sa iyong Facebook page. Second, para makapaglagay ng order sa dropshipping system, i-include mo ang customer details at order details sa iyong dropshipping account. Third, na-process na ang iyong order ng aming CRS team at ready na ipack ng aming fulfillment team. Fourth, ang nabalot na order na ipipick up naman ng ating dropshipping partner na kanilang i-deliver sa iyong customer via cash on delivery or cash on pick up. Sa wakas, natanggap na ng customer ang product. Once na na-deliver ang order ng customer, papasok na sa iyong dropshipping account ang iyong sales income in real time. At ang panghuli, may bonus pa ito. Maaaring tawagan ng aming outbound sales executive ang iyong mga existing customer para i-encourage na mag-order ulit sa iyo. O di ba, ang ganda talaga ng dropshipping system. Less hassle at more sales ang hatid sa iyo. At mamaya, malalaman mo ito kung paano makapagsimula. Tips number 2. Become entrepreneur. Ha? Totoo ba yung narinig ko? Yes. Kung naranasan mo nang magbenta o mag-online selling, ay mapabilang ka na sa mga negosyante. Tulad ng sinasabi ko kanina na ang successful na mga tao ay nagsisimula sa pagbebenta. The more na naging success sila, the more na marami na silang binibenta. Meron lang akong kwento sa'yo.
Si Jose ay nagbibenta ng sapatos sa Divisoria. Meron siyang maliit na pwesto na dinidisplayhan niya ng mga sapatos. Ngayon, sa araw-araw na pagbebenta niya, ay unti-unti nang dumadami ang mga customer niya. At dahil parami ng parami ang customer niya, ay napansin niya na mauubusan na siya ng mga stock sa kanyang pwesto. Iniisip ni Jose na kung mauubusan siya ng stock, may ilang customer na madisappoint kung sakaling bumili pero wala na siyang maibigay dahil yun lang ang kayang i-display sa pwesto niya. Naisip ni Jose na kumuha ng isang pwesto, pero hindi naman niya kayang bantayan ang dalawang tindahan na mag-isa. So anong ginawa ni Jose? Nag-hire siya ng tagabantay o tindera. Para kahit may ibang trabaho siya, ay kumikita pa rin ang dalawang store niya kahit wala siya. Pagdating sa online selling, ay hindi mo naman kailangan mag-hire para magbenta sa mga product mo. Ang good asset na pwede mong gawin ay magkaroon lang naman ng mga business partner na magbenta rin sa mga product mo. Wala naman akong idea kung paano magkaroon ng business partner. Simple lang. Simple lang naman, ikwento mo lang sa kanya kung paano kumita, kung anong strategy mo sa pagtakbo ng negosyo mo. At bago matapos ang video ito ay i-share ko lang sa iyo kung paano ako nagsimulang mag-online selling at magkaroon ng mga business partner. Panoorin mo ang videong ito.
At ito ang itinuro ng team.
Bago ko tapusin ang videong ito ay may konting paalala lang ako sa iyo. Sa pagninegosyo ay paghahantulad ng isang buto. Bago muna siya tumubo, ay kailangan mo nang magkaroon ng thousand of root, isa sa magiging pundasyon niya bilang paghahanda sa kanyang pagtubo. At kung ready na siya, ay ilalabas niya ang kauna-unahang dahon na simbolo ng buhay. Hanggang siya ay maglabas ng mga sanga at pagdating ng araw, kapag siya ay namunga, kahit busog ka na, ay mamimitas ka pa. Maraming salamat. Ngayon, alam ko na, lahat ng pangarap sa buhay ay nagsisimula sa atin. Hindi man tayo magaling ngayon, pero nagsisimula tayo para gumaling. May mga bagay na mahirap, pero lahat ay kayang aralin. Lahat ng bagay ay dinadaan sa matinding proseso para pagdating ng panahon, ito ay napaka-easy lang para sa'yo.